Ayan yung kunin yung spider. May tayo ng uling. Ayan. May tayo ng uling guys dito. Anong kahoy yan? Kakawate?
Ipil-ipil po.
Ipil-ipil. Kaya, magaan.
Wala na pira na sa akin.
Pwede na. Pwede na. Wala bang daan dito?
Malayo yan.
May daan dyan? Pero, saan ang daan na? Doon sa isdaan, ano?
Sa may dagat.
Sa, ano ng, oo.
Sa barge.
Dito rin po labas niyo.
Hmm.
Kaso kung lalakarin natin pa ganun, malayo.
Hindi, ibig ko sabihin, susunduin natin ng tricycle dito yan.
Ilagay niyo na lang boss dyan sa gilid.
Hindi.
Oo. Di ba? Ayan. Sige, bayaran mo na. Diyan mo muna. Diyan mo muna. Iwan mo muna dyan.
Yeah, iwan mo.
Pag anin mo, tayo mo rin siya. Yan. Yan. O, nahulog na. Sayang yun. Pinaghirapan. Binayaran mo na, anak?
Hindi pa pa.
Bayaran mo na.
Pero dito?
Ha?
Wala na. Isang libo lang yung benta kagabi sa ano, tindahan.
Hindi, may binigay kay Mika.
Wala siya iniwan sa akin. Hindi niya binigay sa akin. Wala siya binigay.
Nagbigay ako ng dalawang libo kagabi.
Kagabi?
Oo.
Hindi niya sinabi sa akin kanina.
Mamaya, bayaran niyo ito. Wala na akong pera.
Nag-iwan ka pa. Hindi niya binigay sa akin kanina.
Dalawang libo, bali tatlong libong binigay ko dahil yung gas, di ba, binayaran?
Pinaano niya sa akin yung, pinadala niya sa akin yung benta lang ng tindahan.
Oo. Yan na yung market ng Subic ngayon. Dito pag every week, Thursday at saka, at saka, ano, ah, Linggo.
Ang gandang daan doon.
Tingin tayo ng daan dyan. Kung malapit dyan. Magkano yung sili mo? Anong sili yan? three hundred?
Sabi ko sa'yo eh. Yung nakalipstick. Sariwa ka mo kasi. Hindi maganda. Sabi mo sariwa. Sariwa pa sa akin.
Tingin tayo ng ano dito, daanan. May daanan. Walis. Ang layo. Dito pala yung mga ano. Ayun, dito.
Sa'yo bente dyan, te.
Dito guys yung ano, pwede. Saan na ba yun? Ayun, dito. Doy! Meron dyan?
Wait, dyan, dyan, motor.